Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Binibining Erica Jane Yang.
At ako naman si Ginoong Shahabuddin M. Sansaluna.
Ako naman si Binibining Baay.
At ako naman si Binibining Mansang Aling.
At ako naman si Binibining Faith Caones.
At ngayon, sisimulan na natin ang pagtalakay sa pagsasalin ng koda at metodo sa kantang Last Friday Night ni Katy Perry na isinalin sa wikang Filipino na Huling Biyernes ng Gabi. Ayan. Dito ay tatalakayin natin ng Last Friday Night ni Katy Perry sa orihinal na forma. Ang huling, ang kantang Huling Biyernes ng Gabi sa pagsasalin ng wikang Filipino ay nagsasabi sa kwento ng isang kabataan na individual na nagpapakasawa sa walang ingat na pag-uugali at nararanasan ng mga kahihinatnan sa susunod na araw. Sa pamamagitan ng salaysay nito, ang kanta ay humango sa mga tema ng pagtuklas sa sarili, pagtanggap at pangkalahatan. Si Katy Perry ay nakakuha ng inspirasyon mula sa mga personal na kanyang karanasan at ang pagnanais na lumikha ng isang awit. Ayan.
Ayun, para naman po sa metodo na una namin gana- ginamit sa sinalin namin kanta na Huling Biyernes ng Gabi ay salita sa salita. Para sa verse one po, yung kanta nun na "There's a stranger in my head, there's a pounding in my bed." Naging sa salita-salita po siya sa pagkakasalin dahil ah, literal namin siyang isinalin. Sa, sa Pilipino po ay may ibang tao sa aking tulugan o ang sakit ng ulo ko. Ayun, naging literal po yung pagsasalin namin.
At para naman po sa pre-chorus, gumamit po kami ng dalawang uri ng metodong pagsasalin. Ito ay ang malaya at paglikha. Sa pre-chorus na original, Pictures of Last Night Ended Up Online, ang ginamit po namin pagsasalin ay ang malaya. At ang ikalawa naman po na I'm screwed, oh well, it's black and blur, but I'm pretty sure it ruled. Um, gumamit naman po kami ng paglikha.
Para naman sa ating chorus, ginamit na aming pag, pagkukuha ng metodo uh, o ng koda ay ang salita sa salita dahil halimbawa na rito ang unang liriko na ating nakuhang kanta na kung saan ang huling Biyernes ng gabi, nagsayawan sa lamesa, uminom ng marami. Na kung saan ay isinalin lang namin na literal o sinalin natin ng literal.
Okay, no? So, nakita rin natin sa ating pagsasalin na sa huling verse ng kanta, uh, nakikita natin na marami tayong paraan ng pagsasalin, pero mas pinili namin sa huling verse ng awit ay isalin sa salita sa salita. Bakit? Kasi kung makikita nyo, para mas lubos natin maintindihan yung ibig sabihin ng kanta, ay kailangan mo siyang gawin sa salita-salita. Sapagkat kung isasalin natin sa ibang metodo ng pagsasalin ay parang nalalayo na siya at hindi na siya magkakaroon ng mas uh, nakakauna, nakakaintinding uh, mensahe ng kanta. Hindi na natin siya mauunawaan. Kaya mas mainam na sa salita sa salita ang gamitin sapagkat pa, mas maintindihan.
Ayan, dadako naman tayo sa mga salita na ginamit ng koda. Dito, makikita natin ang E two, na kung saan ito ay isin-, ito ay hiniram sa wikang Ingles na walang katumbas sa ating salita. Gaya na lamang ng glitter, flamingos, pool, minibar, barbecue, at boss.
Ah, ang susunod na kodang ginamit naman po namin ay S one, kung saan ang S one po ay mga tunog Kastila pero binabaybay ito ng Tagalog. Kagaya na lamang po ng lamesa, ng parke, kotse, kwarto, biyernes at manika.
Isa naman po dito ang E one o ang, sal- ang salitang English pero baybay Tagalog. Halimbawa na lang dito ay ang credit card na merong Tagalog na credit.